Bilang pagsabay sa modernong panahon at teknolohiya at pagsulong ng makabagong edukasyon, ay inilunsad ng Bongabon National High School ang e-library learning portal katuwang ang Provincial Government of Nueva Ecija sa pangunguna nina Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Layon ng pagkakaroon ng ganitong makabagong e-library ang maitaas ang kalidad ng edukasyon at modernisadong pag-aaral ng mga batang Novo Ecijano. Mahalaga ang pagkakaroon ng e-library para matugunan ang kakulangan ng mga physical na library. Ang e-library ay naglalaman ng mga updated na resources gaya ng e-books, general reference, journal research papers, at iba pang mga kailangan sa research na makatutulong sa mga mag-aaral at mga guro maging sa kanilang classroom at sa kanilang tahanan. Nangunguna ang Bongabon National High School sa learning portal kasama ang digital learning resources sa curriculum. Kaya ilan sa mga mag-aaral ang inilalaban sa mga regional at national competition. Ayon kay Principal 4 ng Bongabon National High School, Eladio R. Santiago, bagamat nasa malayo sa kabihasnan ang Bongabon National High School, ay competitive ang kanilang mga mag-aaral. Dati umano ay kailangan pang dumayo ng kanilang mga estudyante sa iba't ibang universidad para lamang makapag-research para sa mga kompetisyon.
Nagpupunta kami ng different universities katulad dun sa ating Central Luzon State University na kung saan yung ating karamihang mga estudyante ay nandiriyan, o PUP Manila, yan, UP. Nagre-research din sila kasi ang problema sa atin pagka merong research, pupunta pa rin doon sa mga university na yan para mag-research. Pero this time, kahit hindi na kami pumunta sa mga school, sa ganyan, mga friend school o tandem school, eh magiging very productive talaga yan. At saka very fast ang research ng ating mga learners. Kaya itong ating e-library na to, mas lalo pang mapapahusay o mapadali ang education with regards to information and through research ng ating mga learners.
Sa pamamagitan ng nasabing proyekto, mabibigyan ang mga mag-aaral ng Bongabon National High School ng access sa mga online learning resources, mabibigyan ng interactive at manipulative na learning materials na tutugon sa mga makabagong teknolohiya at inobasyon na maibibigay ng e-library project. Alinsunod ito sa DepEd Order 6/1998 na mga patakaran at programa para sa pagpapaunlad ng aklatan ng paaralan. Maliban umano sa e-library ay pinagkalooban din ang Bongabon National High School ng covered pathway at isang bagong multipurpose facilities na magagamit ng mga mag-aaral na kanilang ipinagpapasalamat sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija.
Cherry and Sir Oyi, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtugon o pagbigay ng katulad nitong isang proyektong napakahalaga sa ating mga learners, ang e-library. Saludo po kami sa inyo sapagkat ang mga kaguruan po rito at mga departamento na may almost 186 faculty and staff at ang almost 4,000 students or learners ay tuwang-tuwa sa inyong naipagkaloob na ito, ang e-library. At ito'y malaking bagay na may maitutulong sa kanilang kaalaman o pagpapaunlad pa ng kanilang kaalaman through information dissemination and through research na makukuha dito sa ating bagong tayong e-library.
Kasama si Jerome Tiquia at si Jeremy Ramos, Smile Sopetron III, para sa Balitang Unang Sigaw.